Asan po si Nanay Rosalia?
Yan, ako.
Kayo po, si Nanay Rosalia. Nay, meron po kayong order na tela po, mga tela po.
Ay, wala.
15 rolls po ng tela po yun eh.
Ay, wala naman ako.
Pero ano po eh, cash on delivery po.
Magkano ba yan eh?
8,000 po. Hello kabayan all over the world. My name is Andre and we are SendLove2Pinas. Today nandito tayo sa Malvar, Batangas upang isurprise ang ating birthday celebrant na si Rosalie Fideli. Ayan, meron tayong dalang 8,000 money bouquet. Tapos meron tayong dalang cake at balloon. So nagpadala nito ay si Ma'am Rowena at si Ma'am Maribel from Abu Dhabi, UAE. So tara, samahan niyo ako mag-spread ng good vibes. This is SendLove2Pinas.
May babayaran ka pa yata. May babayaran ka pa diyan.
Asan po si Nanay Rosalia?
Yan, ako.
Kayo po, si Nanay Rosalia. Nay, meron po akong delivery na tela po sa inyo.
Babay.
Meron po kayong order na tela po, mga tela po.
Ay, wala.
Mga rolyo-rolyo po na tela. Lima, ano po eh, 15 rolls po ng tela po yun eh.
Ay, wala naman ako.
Eh, may padalang siwing na tela.
Pero ano po eh, cash on delivery po.
Aba.
Wala ka ba? May pera ka.
Ay, wala, wala.
Magkano ba yan eh?
8,000 po.
Wala ka. Ay, hindi ako naman hindi na-order eh.
Pero kayo ga po si Nanay Rosalia.
Oo.
Rosalia Fideli po.
Oo, oo.
Naku, saglit lang, Nay. O, sigurado po ba kayong wala po kayong ino-order?
Wala.
Paano po kaya iyon?
Aba, eh, hindi ko ho alam.
Pero wala po kayong ino-order ng mga tela po.
Wala. Wala. Ni pagkaalis nila, hindi nga kami nagkakapulong. Hindi natawag.
Sabi po kasi nung umorder po, siya daw po ay mananahe. Rosalia Fideli daw po ang pangalan. Taga dito po sa San Andres, Malvar. Eh, sino po yun? Kayo po yun?
Ako. Ito, Rosalia Fideli.
Eh, sino po yung umorder pong iyon?
Aba, ay, hindi ko nini alam. Ako walang masabi sa iyo.
Pero kayo po yung nagtatahi po.
Oo, ay, nanay. Ay, sa ako ba?
Bakit ho kaya?
Ay, wala man ako babayad. Hindi. Wala raw.
Wala ho.
Wala raw.
Ate Lilay! Ate Lilay!
Da! Na!
Hindi, ari, nakakaalam, ari.
Meron ga po kayong 8,000 po na pambayad ho muna.
Wala.
Wala ho.
Wala ako nini, wala ka pera-pera.
Ay baka ho pwede pong kuhanin niyo po muna sa mga kapatid niyo, ma'am. At ako'y...
Wala ho akong kapatid. <laughs> Dito. Ay, yun wala isang matandang yung dalaga.
At syempre, ma'am, ako po'y malayo pa eh. Ako'y nagdala po eh.
Ay, siya. Pasensya na kayo. <laughs>
Paano ho yun? Hindi niyo po nakukuhanin?
Hindi, hindi ko kukunin.
Naku, nanay, sayang naman po ang aking punta eh.
Aba, ay di tawagan ninyo sila. Sa abroad, sabihin ninyo, hindi kukunin na.
Pero Rosalia daw po ang umorder po eh.
Mga anak ako hindi na order kung sinta.
Ay, siya, sali raw hindi ikaw. Kayo ha, ayan pa pangalan niyo.
Ako nga.
Rosalia Fideli daw po eh.
Wala, hindi ako nini na order.
O siya, eh, kung wala ho talaga kayong ino-order, inyo na lang pong pirmahan na ibabalik na lang ho natin.
Oh, oo, better na ako.
Ayos gala po sa inyo. Ay tara ho.
Ibabalik.
Huwag naman kayo nanay nagagalit sa akin.
Hindi ako nagagalit.
Ako'y nagdadala lang. Ay, nagagalit kayo eh.
Hindi. Pipirmahan ko, hindi ko babalik.
Ay, pipirma na lang ho kayo.
Oo.
Ay, tara ho. Pipirmahan ho.
Saan ako pero ay dala na rin eh.
Dini po.
Ako.
Dini po, dini po sa likod ang pipirmahan.
Ay, hindi ko naintindihan yan.
Yan ang nagtanong sa akin sa pangalan mo.
Oo.
Yung mga iyan. Hinahanap ka.
Happy birthday!
Birthday daw ka! Dito ka, dito ka, dito ka. Yan, yan, yan. Happy birthday, Ate Saleng! Happy birthday!
Happy birthday, Nanay! Ayan. Nay, meron akong dala-dala sa'yo na mga items. Tignan nyo naman, Nay. Inyo munang sipatin.
Sana all, sana all, sana all. Tingnan mo daw, huwag kang lumayo. Tingnan mo daw.
Ayan, oh, balik ka dito, Nanay. May payong po ba kayo para po hindi mainitan si Nanay? O gusto nyo po doon po tayo pumunta po sa lilom? Ano po? Ayan, may payong. Nay, wait lang. Ayan, ayan. Nay, hello po. Happy birthday po sa inyo.
Saleng, happy birthday!
Ayan at umiyak na si Nanay.
Hoy! Huwag kang umiyak!
Nay, wag na po kayong umiyak kasi hindi ko naman po kayo sisingilin na.
Wala kang bayad!
Kayo ka po'y nag-aalala dun sa 8,000.
Nagkalalat ba kami babayaran?
Kayo ka po'y nag-aalala sa 8,000.
Bigay yan ng mga ano yan, ano ka ga?
Oh.
Kaya ako, pag ako'y nasipay, ako'y nagpapamisa na lang.
Yan, Nay, kayo ka po'y nag-aalala po dun sa 8,000.
Sadya namang alam ng Panginoon, ako nini walang kakayahan. Kaya ako hindi na lang ako.
Kaya, Nay, ayan, ito meron ako.
Daming pera ni Saleng.
Ayan, Nay. Meron akong dala sa inyong 8,000 cash. Tapos meron din pong mga bilao.
O yan, kakain pala kami.
Tapos meron pong cake. At ito pong pa-surprise na ito, mga arranged balloons. Ayan. Una muna, Nanay, sa tingin niyo po, sino po ang nagpadala po nito?
Sino ka nagpadala niyan?
Ayun po ang tanong.
Baka manliligaw mo.
Alam, hindi ko alam.
Bigat, masakit ang ipin ko.
Hindi niyo po alam.
Manliligaw mo.
Hindi niyo po alam.
Hindi.
Baka naman ho kayo may boyfriend. Nanay, magpaglaban na po kayo. Baka naman kayo may secret admirer, may mga manliligaw, Nanay.
Kaya nga.
Wala po kayong idea, Nanay.
Video mo na video.
Wala hapon.
Ayan, una po ako po'y magpapakilala. Ako po si Andre from Send Love to Pinas at pinadala po ako dito ng inyong special someone na nasa malayo dahil siya hindi personal na makadalo. Ayan, ito po ang dala-dala ko sa inyo, cake. Meron po kayong bouquet, tapos meron ding mga balloons at mga bilao. Ayan, ang nagpadala pong ito ay si Ma'am Rowena at si Ma'am Maribel. Sino po si Ma'am Maribel?
Kanya naman ba, mangkin ko?
Kapatid niyo, pamangkin niyo po, ayan, na nasa Abu Dhabi, UAE.
Pamangkin. Abu Dhabi. Abu Dhabi.
Ayan, nagugulat na ako.
Ay, taga saan ka ba? Taga saan ka?
Taga Batangas
Taga?
Batangas City pa.
City lang nga po.
Ay, bakit?
Kanina pa naghihintay.
Ayan, Nanay. Kanina pa po ako dyan dahil daw po kayo may meeting daw po ng senior. Eh di kayo inintay ko na po para po
Tapos, magagalit ka pa.
kayo isorpresahin at syempre para po kayo pasayahin.
Bayad ka. Ay, bakit hindi ako ipapagbayaran ng 8,000?
Ay, wala naman ikaw in order, ano?
Wala man akong in-order pa ako.
Ayan, Nanay, una po, ano po ang nararamdaman niyo po?
Wala. Ay, malungkot ako. Sabi, ako hindi ako masaya.
Ano? Iiyak, iiyak.
Bakit hindi kayo masaya?
Bakit hindi?
Hindi ko naman yan pinangarap ko naman
Wow! Pangarapin ko.
Usap kaya, usap Joy.
bagay.
Ay, walang boyfriend, eh, pagkasaya ngayon.
Ayan, Nanay, syempre, hindi po makukumpleto ang pasorpresang ito kung walang message of love. Babasahin ko po ang mensahe po ng ating sender.
Ay, bangga dito tayo sa bahay.
Tayo!
Ay,
Na hindi, nanay, dito po kayo! Ayan, sabi
Tawa ng mga bata sa
po Nanay, sending love from Abu Dhabi, UAE to Barangay San Andres, Malvar, Batangas. Happy birthday, Umpe! Sana ay napasaya kita sa konting sorpresa ko sa'yo. Gusto ko lang iparamdam sa'yo, sa inyo ng Ate Eting, na kahit wala kayong matatawag na asawa at anak, ay may nagmamahal sa inyo ng totoo, ng walang kapalit.
Ingat kayo lagi ng Ate Eding. Pinapanalangin ko kay Papa God na bigyan pa kayo ng mahabang buhay na di kayo magkakasakit kahit kayo ng Ate Eding. Mahal na mahal ko kayo. Salamat sa lahat. Sa panahon na nandyan ako at hindi na ako mawawala sa inyo. Dito lang ako palagi para sa inyo ng ate at mag-iingat kayo ng Ate Eding palagi. Nagmamahal, Rowena at
Maribel.
Maribel. Ayan.
Dapat nilagyan niya ng bilot.
<laughs> Ayan, Nanay. Napansin ko kayo po'y emosyonal habang binabasa ko po ang mensahe po ng mga sender po natin. Nanay, kayo naman po ang hihingan ko po ng mensahe po para po sa mga nagpadala po nito.
Dali. Dali, sige na. Mensahe.
Sabihin na, salamat sa kanilang dalawa. At hindi ko naman ikamo inasahan at ako noon may sadyang walang pangarap.
Ayan, eto Nanay dito.
Hindi ko naman pinangarap ito. At ako'y tumanda na ng ganito. Ang aking birthday, hindi ko pinangarap na ako'y maggaganito. Oo.
Pagkaabalahan po.
Dahil alam kong kagastos ay wala naman kami ng panggastos. Kaya sabi ko sa aking mga kapitbahay, pasensya na kayo. At ako ay tuwing na lang dadating ang aking karawan, ako'y nasimba, ako ay nagpapamisa. Yun na lamang ang aking masasabi. Yun lang naman, hiling ko sa Panginoon, huwag lang kaming magkakasakit, huwag akong magkakasakit.
Ayan, Nanay. Although hindi nyo pinapangarap yung ganito pong pagsurpresa sa inyo,
Ay hindi, ay di, ay paano pa, ay nariyan na.
masaya na. <laughs> Parang no choice pa si Nanay. <laughs>
Hindi ako nangarap. Hindi.
Pero masaya naman po kayo na may ganito pong pasurpresa.
Hindi ako nangarap na ako'y magkagayaan.
Masaya, masaya. Masaya lang rin. Ayan, kahit na Nanay ay sabi nyo nga po, hindi nyo po ginusto po ito. Ito po ang pagtanaw po ng ano po sa inyo, ng inyo pong pamangkin na nasa Abu Dhabi po. Ito po ang pagtanaw niya sa inyo po ng utang na loob. Siguro po siya, yung siya po ay nandito, kayo po ang kanya pong tagapag-alaga. Ano po, lumaki po ba sa inyo si...
Oo, sa amin lumaki. Sa amin.
Ayan, kaya ito po, syempre, kahit hindi po kayo ang kanya pong tunay na ina, ayan.
Hindi ko naman siya nakakausap. Eh, simulang umalis, minsan lamang,
Ayan. Gusto niya lang po iparamdam sa inyo.
hindi ko naman kami di ba natawag, ako na may walang cellphone.
Opo. Gusto lang po niya iparamdam sa inyo ang pagmamahal at ang pasasalamat po.
Kaya ako kamang kita ako.
Ayan. At syempre, minsanan lang naman po ito maganap. Ang birthday po ay isang beses lang sa isang taon. Kaya po ito, gumawa po si Ma'am Rowena at si Ma'am Maribel ng sorpresa po para po maging mas espesyal po ang inyo pong kaarawan bagamat wala po sila dito.
Ay, saan kanila nakausap?
Sa Facebook po. <laughs> Ayan na, ito po.
Wala kang cellphone ni Mala.
Meron po kayong cake. Yan, kakantahan po natin si ano.
Kaka, picture mo na, Kaka.
Ng happy birthday sa
Kaka, picture. Kaka, tingin din
Wait po, wait. <laughs> I-picture muna kayo dyan. Wait lang po. Kakantahan po muna namin kayo ng happy birthday. Ayan. Ito po ang inyong cake. Nay, dito kayo sa gitna. Ayan. Ang nakalagay, happy 79th birthday, Umpe. Ayan. Happy, happy birthday sa inyo ngayon. Pwede po ba natin kantahan si Nanay Rosalia ng happy birthday? 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Yan, happy birthday, Nanay! Ano po ba ang inyong wish? Ngayon pong 79 na po kayo ngayon.
Ay, bigyan ng Panginoon ng mahabang mahaba pang buhay at huwag magkakasakit. Yun lang ang inihiling ko sa Panginoon.
Blow the candle! Yan, blow the candle na. Yay! Happy, happy birthday, Nanay! Sana po ay napasaya po namin kayo through Send Love to Pinas. May huli pa po ba kayong mensahe sa ating mga sender? Si Ma'am Rowena po at si kay Ma'am Maribel.
Wala na, ayun na nga lang. Maraming salamat sa kanila. Hindi ko inasahan, hindi ko akalain.
Ayan. Naging masaya naman kayo, Nanay.
At sana naman ay habang panahon na sila ay huwag ding magkakasakit doon sa kanilang pinuntahan lugar.
Ay. Naging masaya ba kayo, Nanay, pa sa pasurpresang ito? Ayan. Salamat naman po at kahit pa paano ay napasaya po namin kayo. Yan, Nanay. Sa mga padala pong ayan, ano po kaya ang inyo pong paborito?
Ha?
Ano po ang inyong paborito sa mga padala pong iyan?
Ah, dami pa. Tayo tayo na.
Favorite niyo po, Gare?
Alin?
Are po ang favorite niyo.
Lahat na tao.
<laughs> Ayan, happy, happy birthday po muli sa inyo at sana po ay napasaya namin kayo kahit papaano ngayong kaarawan niyo. Ayan, at para po sa ating sender na si Ma'am Rowena at si Ma'am Marivic, thank you po for trusting Send Love to Pinas. At para po sa ating kababayan all over the world, Send Love to Pinas is delivering in all parts of the Philippines. So please do like and message our page, Send Love to Pinas. Marami pong salamat!
Ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, May gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw.